Onin, we'll have to do fast talk.
Yes, okay.
Okay? 2 minutes to do this, and our time begins now. Matigas, malambot.
Matigas.
Maginoo, pilyo.
Pilyo.
Maliit, malaki.
Maliit.
Matinik noon, matinik pa rin ngayon.
Matinik ngayon.
Cute noon, mas cute ngayon.
Mas cute noon.
Mayaman noon, mas mayaman ngayon.
Mas mayaman noon.
<laughs> Isip bata, mukhang bata.
Isip bata.
Ensaymada, bibingka.
Ensaymada.
Showbiz, negosyo.
Pareho.
Lalaban, susuko.
Lalaban.
Magpapatawad, maninindigan.
Maninindigan.
Para sa sarili, para sa pamilya.
Para sa pamilya.
Para sa asawa, para sa anak.
Para sa anak.
Sino ang mas matigas? Si Senador Bong o ikaw?
Senator Bong, siyempre.
Sino ang mas matinik? Si Aga o ikaw? <laughs>
Pag-iisipan ko muna. Hindi, pareho lang, pareho lang kami.
Okay. Sino ang mas under? Ikaw o si Mrs.?
Si Aga.
<laughs> Sino ang mas pogi?
<laughs>
Ikaw, mga anak mo?
Ako, siyempre, originally.
<laughs> Lights on or lights off?
Off.
Happiness or chocolates?
Happiness.
Best time for happiness.
All the time.
Complete this. Sana ngayong Pasko.
Sana ngayong Pasko, masaya tayong lahat. Tayong lahat buong Pilipinas.
Pero totoo yan, nararamdaman ko yung wish mo, yung prayer mo na para sa bansa. Kasi kung ano man ang nangyayari sa ating bansa, apektado tayong lahat.
Yes, kasi alam ko naman na pagka okay na yung bansa, lahat tayo magiging okay. Di ba?
Lumaki ka sa harap ng madla.
Yes po. Hindi po ako lumaki. Tumanda lang.
<laughs> Pasko man o hindi. Pero pag Pasko ang pinag-uusapan, ano ang pinaka hindi mo malilimutang Pasko?
Siguro yung ano, isa yun, yung nagkita kami ni first Christmas ko na nakita ko si Sandro. Kasi syempre, doon ko lang na-experience yung Pasko na may kasama ko yung anak ko ulit, di ba? And what else? Bawat Pasko naman talaga hindi ko makakalimutan, Tito Boy, kasi malaking event sa pamilya namin, lalo na pag Christmas, New Year doon sa building ko, sa El Nino. Lalo pag New Year, yung buong kalye namin, doon nanonood ng fireworks doon sa casa, ano namin. So talaga malaking event talaga yung Christmas at saka New Year sa amin.
Did you ever consider, kasi ang aga-aga mo nag-umpisa, did you ever consider retiring from the business?
Di kaya ito, Boy. I tried eh. I tried before.
Sinubukan mo?
Oo eh. Kaso di kaya, nahanap ko talaga eh. Ito yung kinamulatan ko, ito, Boy. Ito lang yung alam kong gawing tama. Na hindi mo ako pwedeng iligaw, hindi mo ako pwedeng, alam mo yun?
Oo.
I've been doing this since I was 2.5 years old. So,
Ito ang buhay mo.
yes po.
Kung magbibigay ka ng regalo sa Batang Jesus, anong ibibigay mong regalo?
Kay Baby Jesus,
Oo.
yung Kay Baby Jesus, siguro ano, babalutan ko ng damit kasi di ba nung pinanganak siya, naka ano lang siya, nakalampin lang.
Para hindi lamigin.
Siguro damit para hindi siya lamigin.
At saka siyempre, magdadala ka ng ensaymada.
<laughs> Yun, pwede rin.
O,
Ay, at saka TV. Para makanood siya ng Walang Matigas na Pulis sa Matinik na Misis Season 3.
at kailan mag-uumpisa ang Walang Matigas na Pulis sa Matinik na Misis?
Sa December 22 po. Yan.
Ay, huwag natin kalilimutan yan. Magandang regalo yan mula sa inyo.
Sobra, Tito Boy. Galing kay Senator Bong at saka galing kay Beauty. Ito talaga, pinaghandaan talaga namin, no? Sobrang, kung maganda yung Season 1, Season 2, mas bongga to. At saka yung mga guests namin dito, Boss Toyo, si Lucero, ang gagaling na artista.
Okay. At napakaganda nung unang episode.
Yes.
Napagkwentuhan ho namin yan. Isang malaking sorpresa. Huwag po natin kalilimutan, that's December 22. Ang unang episode po ng Walang Matigas na Pulis.
Yes. Basta yung, yes. Lahat ng ano, lahat ng episode 1 ng season 1, season 2, season 3, sobrang mga bongga talaga yun. Ito ngayon, pati ending namin, bonggang-bongga.